berapa ini harga nya? 30 LAKUAT SERONG MOTORISTA Bagi nasal boss. Kalau lombaik ke itu. Da this ride this is your 35.

Oh, musti. Carbon. Carbon no. Ha? Carbon. Lato. Lato baka, ah, bakal na. Lahat 'to bakal lahat. Hello. Ah, hello ito, Aloy. Magkano Aloy? 4,000, 4,500 oh, depende. depende sa klase no Japan sir, Japan? Oo uh, Nagu-wholesale niyo kayo sir, wholesale? O kung ano lang tingin-tingin eh? Uh, meron wholesale, mayroong sale 5 pieces up 10 Depende. Depende. sa usapan, no? Ano ko sa kuwapin to, boss? 10 a.m.? 10 a.m. Up to... 6 p.m. to so, mga pambata, boss, magkano? ah uh, uh, depende sa araw no cla ah ah pero ito 4, 5, 4, to 4, alloy, alloy. alloy no? Itong mga bakal boss magkano? Magkano itong mga? P4,000 P4,000 din to? Ito belt type Hindi? tadina Belt type Ah uh, belt type oo Oo uh, yeah, belt type pala ito Para to. ito makadena. Ito to magano kadena? Four, ito magkano kadena? pero may tau sa bato. tau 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 4,000. 4,000. tau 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 Facebook, kayo, sir? Facebook? Hei toh? Beliau buat nafsu makan. Terima kasih Tchau, can A four five fazer thank Obrigado. You, thank you. Okay, <laughs>